Pwede ka nang kumain ng ganito kasarap na cake kahit araw-araw pa yan dahil pwede mo na itong gawin mismo sa inyong bahay. Pwede itong pang dessert, pang merienda at talaga namang hindi ako nagsasawa. Sakto lang yung tamis, napaka-creamy ng leche flan at yung tinapay naman ay napakalambot at talaga namang bagay na bagay silang dalawa. At kung gusto nyo rin itong gawin ay ituturo ko sa inyo kung paano ko to ginawa. Para sa ating leche flan ay gumamit ako dito ng 5 pirasong egg yolks. At doon naman sa panglima ay isinama ko na yung panglimang egg whites. Itinabi ko muna yung 4 na pirasong egg whites dahil mamaya ay gagamitin din natin yon. Haluin lang natin ito ng dahan-dahan at pagkatapos ay pwede na natin ilagay itong isang can ng evap. Krema asada itong ginamit ko dahil naubusan pala ako ng evap. At dahil krema asada ang ginamit ko dito ay maliit na condense lang ang ginamit ko at saka ko naman ito pinatakan ng isang pirasong kalamansi. Pagkatapos mahalo yung mixture natin ng leche flan ay dito naman tayo sa ating pan mag-caramelize ng asukal. 4 na kutsarang asukal na puti ang ginamit ko dito at i-caramelize lang natin ito sa mahinang apoy. At kapag nag-set na yung ating kinaramelize na asukal ay pwede na nating ibuhos dito yung mixture. Takpan lang natin ito ng foil para hindi matuluan ng tubig. Pagkatapos, steam lang natin ito ng half cook. At habang nag-i-steam ay dito naman tayo magfo-focus sa gagawin nating cake. At dito nga sa 4 na pirasong egg yolks ay ginamitan ko lang ito ng mixer. Pagkatapos nilagyan ko lang ng mga isang kutsarang suka. Pagkatapos, habang minimix natin itong egg whites ay dahan-dahan lagyan natin ito ng isang cup ng puting asukal. Kapag ganyan na yung itsura ay ayos na yan. At dito naman sa kabilang bowl ay nag-crack ulit ako ng isang pirasong itlog, konting asin, kalahating cup ng cooking oil, kalahating cup ng brown sugar. Haluin lang ito ng maigi. Pagkatapos, pwede nang ilagay ang isa't kalahating cup ng cake flour, isa't kalahating kutsara ng baking powder at sa paglalagay naman ng tubig ay dahan-dahan lang hanggang sa ma-achieve yung ganitong klaseng mixture. Hindi siya masyadong malapot, sakto lang. Pagkatapos ay pwede na natin itong paghaluin yung ating mixture ng cake at itong meringue. Hinati ko muna sa dalawa yung meringue, pagkatapos ay dahan-dahan sa paghalo para hindi natin ma-overmix. Pagkatapos, sakto naman na half cook na rin itong ating leche flan kaya pwede na natin itong ibuhos at steam naman ito hanggang sa maluto. Lutuin lang ito sa mahinang apoy at pagkatapos ng 45 minutes ay eto na nga yung kanyang itsura. 'Di ba napakadali lang magluto kaya ano pang hinihintay mo, magluto ka na rin.